Magandang hapon mga kwentong Bedista. Andito kayo ngayon sa tambayan ng mga kwentong hindi pang chismis lamang. Dito walang arte, dito walang filter at dito walang pinapanigan. Kwentuhang totoo lamang. Ako si DJ V at nandito ka ngayon sa Tunog Kaalaman. At dahil espesyal ang serye na to, dahil isa to sa mga unang serye na ipapalabas sa Tunog Bedista TV, kailangan espesyal din yung pag-uusapan natin. Dahil alam nyo ba kung anong meron sa buwan ng Agosto? Kung anong sineselebrate natin tuwing buwan ng Agosto? Baka sabihin nyo salt air. Hindi, mali yun. Tuwing buwan ng Agosto taon-taon, pinagdiriwang natin dito sa Pilipinas ang Buwan ng Wika. At para mas maging espesyal, nandito ngayon si Binibining Joyce, isang Filipino teacher dito sa karatig gusali natin dyan sa IBED.
Magandang hapon sa inyong lahat. Yan, maraming salamat sa pag-imbita sa akin sa hapong ito upang talakayin natin ano nga ba ang tema ng Buwan ng Wika ngayong taong ito.
Magandang hapon po, Binibining Joyce.
Magandang hapon din naman, Ginoo.
Napakaganda po ng pag-uusapan po natin ngayon dahil ito po ay patungkol sa ating wika na kung saan ay kailangan po nating pagtuunan ng pansin.
Okay, siyang tunay. Sapagkat tuwing buwan ng Agosto talaga, ipinagdiriwang natin ang ating pambansang wika. Subalit hindi naman talaga kinakailangan na tuwing Agosto lang dahil pwedeng ito ay ipagdiwang natin sa araw-araw. Hanggat nasa Pilipinas tayo, hanggat nananalitay sa atin ang dugong Pilipino, yan, dapat ipinagdiriwang natin at pinapakita natin gaano nga ba natin kamahal ang sarili nating wika.
Opo. Totoo po. At bago tayo pumunta or dumako sa ating pag-uusapan ngayong araw patungkol sa tema ng Buwan ng Wika ngayong taon, nais ko po kayong tanungin, Binibining Joyce, sa inyo pong palagay, ano po ang kahulugan at kahalagahan ng ating sariling wika?
Marami na talaga ang nagpaliwanag sa kung ano nga ba ang wika. Pero ang isa sa pinakatumatak sa akin ay ang paliwanag na ang wika daw ang kaluluwa ng isang bansa. Ibig sabihin, ito ang talagang pagkakakilanlan ng mga mamamayan na naninirahan sa bansang ito. Kalimitan, di ba, kapag napupunta tayo sa ibang bansa, makikilala ba natin doon sino ba talaga yung mga Pilipino? Sino ba ang mga kabayan natin?
Hmm.
Kapag nakarinig tayo ng salita na, nasaan na kaya siya?
Mhm.
Ayan, parang mapapalingon tayo, aba, may Pinoy dito.
Opo.
Na doon natin nakikilala sino-sino ba yung mga Pilipino kahit nasa ibang panig sila ng mundo, hanggat ginagamit nila ang sarili nating wika, nakikilala natin sila.
Opo. Opo. May mga nakikita po ako sa social media, lalo na po sa TikTok. Kapag gusto po nilang malaman kung meron po silang mga kababayan na Pilipino sa ibang bansa, nagsasabi po talaga sila ng mga Tagalog na salita. Tapos kung sino po yung nagre-react, doon po nila nalalaman na may kababayan ako dito, Pilipino yun.
<laughs> Oo, yan.
Ganun po.
Isa din yun sa mga napapanood ko. No?
So, kasunod po ma'am, Yung tema po kasi natin ngayon, bukod po sa maganda siya, malalim din po siya. Pwede niyo po bang ibahagi sa kanila kung ano pong tema ng natin ngayong taon sa Buwan ng Wika?
Okay, sige. Vincent, pwede ba kitang subukin? Ano, bilang isang Pilipino, isang mag-aaral, ano, na nagpapahalaga sa ating wika.
Sige po.
Alam mo ba ang tema ng Buwan ng Wika ng pambansa?
Ang pagkakakita ko po sa tema ng Buwan ng Wika ngayon ay about sa paglinang ng wikang Tagalog at wikang katutubo. Napakaganda po.
Nakalagay dito, paglinang sa Filipino at katutubong wika, makasaysayan sa pagkakaisa ng bansa. So ito ang wika na ang tema ng Buwan ng Wika na isinulong ng KWF na nangangahulugan na ang wika ay may ginagampanang papel pagdating sa kasaysayan natin. Ano? At sa makasaysayang iyon, makikita natin paano nga ba tayo natulungan ng wika upang mapalaya natin ang ating bansa. Kasi kung babalikan natin ano, ang panahon ng kolonisasyon, maraming mga mananakop ang pumunta sa ating bansa at isa sa kanilang ginawa upang makita na tayo ay nasakop nila, isa pamamagitan ng pagtuturo ng kanilang wika.
Mhm.
Di ba nang pumunta sila dito, hindi naman nila tayo tinangkilik na gamitin ninyo ang inyong wika. Kung ano ang dala nilang wika, yun ang dinala nila, pinagamit nila sa atin.
Yun ang pinagamit mo po.
Ano? At ano ang dahilan? Bakit nila yun ginawa? Sinubukan nilang patayin noon na ang wikang katutubo at ituro sa atin ang kanilang wika nang sa gayon, matuto rin tayo ano ba ang paraan ng kanilang pag-iisip. At kapag namana natin o natutunan ang paraan ng kanilang pag-iisip, unti-unti rin nating niyayakap ang kanilang kultura at naiiwaksi natin ang sarili nating pagkakakilanlan. So kapag sinabi nating pananakop, hindi lang ito tumutukoy sa teritoryo ng isang bansa. Ang pinaka nakakatakot na paraan ng pananakop ay yung pagdating sa pagpapalaganap ng wika. Kahit sabihin natin na malaya tayo ngayon, nasa Pilipinas tayo, walang banta ng digma, ano, panganib upang sakupin ang ating lugar.
Mhm.
Kung tayo mismo bilang isang individual ay nasasakop, no, yung pag-iisip kasi. Kasi katulad ng nakikita natin sa kasalukuyan, marami ang mga Pilipino na hindi ganoon katatas pagdating sa paggamit ng sarili nating wika.
Opo, sumasang-ayon po ako diyan, Binibini. Ang mga Pilipino po ngayon, lalo na po ang mga kabataan, mabilis po silang mag-adapt ng kultura ng ibang bansa. At isa na po dito ang pag-aaral ng lengguwahe nila. Sa akin po, wala namang masama na mag-aral ng lengguwahe ng iba, pero importante pa rin na aralin natin yung sarili nating wika. Dapat mas alam natin yung sarili nating wika. Sa palagay niyo po, Binibining Joyce, ano po ang masasabi ninyo sa mga estudyante o kabataan na magaling sa ibang wika, ngunit hindi ganun kalawak ang kaalaman pagdating sa sarili nating wika?
Ang mensahe ko sa mga kabataan, ano, bagamat masasabi natin na maaari nating ipagmalaki ito, marunong tayo sa ibang wika at nagagamit natin ito sa ibang mga larangan. Subalit sana kung paano natin tangkilikin ang ibang mga wika, ganun din sana natin balikan, no? At tangkilikin ang sarili nating wika, no? Ito ang wikang nagpalaya sa atin. At paano natin maipapakita ang pagmamahal natin dito? Ito ay gamitin, no?
Sa paggamit po nito mismo.
Sa paggamit. At hindi natin kailangan pahirapan ang ating sarili na gamitin sa mga sulating pang-akademiko, kahit sa pang-araw-araw na pakikipag-usap natin sa ating mga kakilala, kaibigan, kaklase, no? Nagagamit natin ang wikang Filipino. Doon natin maipapahayag na meron tayong pagpapahalaga talaga.
At dahil nagbigay ka na po ng mensahe mo po sa mga kabataan, ako naman po, gusto kong sabihin sa mga magulang na i-encourage din po nila yung mga anak nila, kausapin po nila yung mga anak nila sa wika natin, sa wikang Filipino.
Mm.
Dahil lalong-lalo na po na ang alam natin na sa bahay nagsisimula ang unang kaalaman ng mga kabataan, ng mga bata. Sana yung mga magulang po, tinuturuan din nila yung mga anak nila, yung mga bata na gamitin yung sarili nating wika. Dumako naman po tayo sa susunod ko pong gustong itanong sa inyo, Binibining Joyce.
Mm.
Ano po sa tingin ninyo ang maaari nating gawin upang mas mapaunlad ang ating wika dahil nasabi po sa tema ngayong taon na paglinang.
Mm.
Sa pagkakaalam ko po, ang ibig sabihin po nito, isa po sa ibig sabihin nito ay develop, parang development.
Mm.
Sa inyo pong palagay, paano po natin mas mapapaunlad or malilinang ang ating sariling wika?
Okay, mapapaunlad natin ang ating sariling wika kung gagamitin natin ito katulad na nabanggit ko kanina. At isa pa ay subukin ang wikang Filipino. Kalimitan sa mga naririnig kong rason ng ilan. Bakit ba hindi nila ganoon niyayakap ang wikang Filipino, lalo na pagdating sa ibang mga asignatura, ay sapagkat hindi daw kayang tumbasan ng wikang Filipino ang ibang wika, ng ibang terminolohiya, no, doon sa kanilang mga sulatin. Kaya nga lang, kung ang gusto talaga nating gawin ay tulungan ang sarili nating wika na umunlad, kinakailangan mag-umpisa sa atin. Subukin natin hanggang saan ba ang kaya ng ating wika. Kaya ba nitong makipagsabayan sa iba pang mga wika? Bagamat alam naman natin bakit ba maunlad na yung ibang wika, katulad halimbawa ng wikang Ingles na halos lahat ng sa lahat ng pagkakataon nagagamit natin kahit sa anong usapin. Pero ang Filipino kasi, no, ang ating wika ay talagang masasabi nating bata pa, no?
Opo.
At habang bata pa, sabi nga natin, kinakailangan doon natin alagaan.
At doon natin umpisahan na mapayabong ang wikang ito. Subukin at gamitin natin ito hangga't kaya nating magamit.
Opo, napakaganda po nun at sumasang-ayon po ako sa inyo pong sinabi dahil sa pang-araw-araw naniniwala po ako na meron tayong pagkakataon na gamitin ang ating wika. At malapit na po tayo magtapos, Binibining Joyce.
Mm.
Pero bago po tayo magtapos, gusto ko po sanang magkaroon tayo ng konting laro.
<laughs> Fast talk ba yan?
<laughs> Fast talk po, tama po kayo.
<laughs>
Parang tambay po kayo sa mga reality show, Binibining Joyce.
Oo. Parang pagbabatayan natin.
Patungkol pa rin yung fast talk natin sa Buwan ng Wika.
Mm.
So, gusto ko po itong tawagin na Tagalog ko, paliwanag mo.
Oo.
Ganun po yung gagawin natin.
Okey, sige.
Bali, magbibigay po ako ng mga malalalim na Filipino words at ipapaliwanag niyo po ito kung ano po ang ibig sabihin nito.
Mm. Sige.
Dahil napansin ko po dito sa San Beda, laking probinsya kasi ako, natutuwa sila kapag nagkakaroon sila ng bagong alam or kaalaman sa malalim na Filipino, na Tagalog.
Oo.
Natutuwa po sila sa mga ganun. Kagaya po ng salumpwet, yung mga ganun po, natutuwa po sila.
Mm.
Pero kung hindi ko po alam kung napanood po ninyo yung sa Showtime, na pag-usapan po nila na ang Tagalog translation daw po pala ng winter melon ay kundol.
Mm. Oo, kundol. Oo, napanood ko 'yan nung nakaraan.
Opo. At naging viral po yun kasi madalas nga po natin siyang ginagamit in English pero hindi po natin alam na yun pala yung translation niya sa wika natin.
Mm. Mm.
So, ready ka na po ba, Binibining Joyce, sa ating laro?
Oo, sige, handa na.
May 5 po akong inihanda na mga salita.
Mm. Oo.
Ang una po ay harinawa.
Okey, ibig sabihin ng harinawa ay ipagkaloob nawa ng Diyos.
Ayun. Kung sa pangungusap po, paano po kaya natin siya pwedeng gamitin?
Harinawa'y ibigay sa akin ng Panginoon ang pinapangarap kong trabaho. Ayan. So, ibig sabihin, harinawa, binibigay mo sa Kanya ng buong puso yung tiwala mo na ibibigay niya yan. Harinawa, siya nawa ang magpasya at magbigay.
Pangalawa po natin, halumigmig. Paborito ko po to.
Halumigmig, malamig na dampi ng hangin.
Ayan po.
Ayan.
Banas.
Banas. Pwede bang magbigay ng ano?
Opo.
Yung banas kasi, ginagamit yan sa ibang lugar, no, na parang ang ibig sabihin, mainit, no? Yun talaga yung kahulugan. Kaya nga lang sa ibang lugar, pag sinabi nating banas, may iba silang ibig sabihin eh.
Opo.
May isang taga-probinsya na napaaway sa Manila dahil ginamit niya yung salitang banas. Sabi niya, kakabanas naman dito, ang banas, ganyan. Narinig siya ng kabilang table.
Opo.
Tapos yun napaaway siya. Kasi ang ibig sabihin pala ng banas ay ang angas mo naman, ang yabang mo naman. Parang ganon. So akala naghahamon ng away.
Opo.
Pero nagre-react lang talaga siya na ang init ng panahon.
Mainit, opo. Kasi yun po yung ibig sabihin niya sa wika natin, yung salitang banas.
Ayun. Banas.
Yung iba naman po, ang ginagamit po nila yung salitang banas kapag mainit yung ulo nila.
Oo.
Medyo katugma rin po siya ng mainit na pakiramdam, pero napupunta po siya sa mainit na mainit yung ulo.
Oo.
<laughs> Ganun po siya. Pang-apat po natin, sakbibi.
Ayan, laging kasama o karamay. Ikaw ang aking sakbibi. Ibig sabihin, kahit dumadaan ka sa mga kalungkutan o kasiyahan, siya yung laging nandun para sa'yo.
Panghuli po natin, pasya.
Pasya. So ito ay may kinalaman naman sa desisyon o mahalagang bagay na kailangang pag-isipan.
Ayan, napakaganda po ng pinag-usapan natin sa seryeng ito, Binibining Joyce, dahil ayun, patungkol to sa sariling wika natin at hindi lang ito bastang wika. Ito ay parte ng ating pagkakakilanlan bilang mga Filipino. May gusto pa po ba kayong idagdag?
Yun lang, sana ay maging makabuluhan sa atin ang Agosto bilang pagdiriwang ng Buwan ng Wika at makilahok tayo sa mga patimpalak na inilatag ng ating paaralan sa high school. Napakaraming mga patimpalak sa iba't ibang level, no? Sa grade 9, grade 11, grade 10 at saka grade 12. At meron silang mga inihahanda para sa mga iba't ibang kompetisyon.
Ayun, at ang panghuli ko naman, kagaya ng sinabi ni Binibining Joyce kanina, hindi lang tuwing buwan ng Agosto pwede nating ipagdiwang o i-develop or linangin ang ating sariling wika. Pwede natin siyang gawin sa kahit anong panahon ng buong taon. So ayun, at dyan nagtatapos ang ating serye ngayon. Muli, ako si DJ V at ito ang Tunog Kaalaman.